Gusto ko kayong kasama sa panguha ng aking, ng ano, ng tawag dun, patola. Oh, ayan, patola. Kinuha ko na kanina, ayan, oh, bunga. Ayun pa ang bunga. Oh, pakita ko sa inyo ang bunga. Ano, bunga. Oh. Dami, ano? Ayan, oh. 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 Oh, marami yan sa isang linggo, oh. Oh. Ayan, oh. Yan pa, oh. Ano? Oh, bunga. Yan, oh. Oh, bunga pa, oh. Oh, yan, oh. Bunga pa. Dami niyan sa isang linggo. Ito, meron dito. Yan, bubong ko. Ano kaya makuha ko, ari? Uy. Umuwasak, oh. Ayan, oh. Hop. May tae ng pusa. Ayan, oh. Oh, ha? Oh. Ayan natin. Oh, ayan, oh. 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 Ayan, oh. Tayo dumaan. May matigas. Uy, lulugso. Ang aking ano, antena. Lulugso na pala yun. Ayan, oh. Oh. Tatlo, maliit pa. Ayun, may bunga pa pala dun. Kaya lang maliit pa ata. Ayan, oh, may maliit pa, oh. Ayan, oh. Oh, may maliit pa, oh. Ilan ba yun? Dalawa pa pala yan, oh. Paano? May tatlo tayong nakuhang ano, ibibigay natin ito sa kapitbahay. Isang ka-unit. Ay, patay. Giba. <laughs> Butas. Makakabili ng ano, ng ano ay, wasak ang bubong. Tulo yun mamaya. Nawasak ang bubong ko. Ayan, oh. Kailangan makabili ng ano. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ay, kailangan makabili ito ng ano, ng tawag dun. Huh? Sige po. Maraming salamat. At bababa na ako at bibili pa ako ng ano ay, ng Vulcaseal. Po, maraming pong salamat.